Annyeonghaseyo yorobun. Shout out sa inyo guys. Shout out sa inyo mga chingu. So sa ngayon guys, i-share ko naman sa inyo yung experience ko sa pagbabakasyon ko sa Pinas, no? Which is from Korea to Cebu. So eto pala yung napakagandang mall sa Cebu guys, which is Ayala Center, Ayala Mall. So dito kami nagpalamig ng kapatid ko, dito nagpa-relax, no? Nood ng movies, kumain, tapos nag-shopping. So napakaganda ng lugar na ito guys. So sana kung pag nakapunta kayo ng Cebu, punta kayo dito guys. And then guys, ito pala yung barkong sinakyan ko papuntang Cagayan, which is galing Cebu to Cagayan. Dahil sobrang mahal po ng ticket ng eroplano papuntang Davao. So naisipan ko na lang barko. Medyo malayo yung biyahe guys, pero okay naman kasi nakatipid tayo. And ito naman guys yung mismong port ng Cebu, no, yung pantalan ng Cebu. Oh, so hindi ko pinalagpas na makakuha ng video dito guys para naman makita ninyo yung view or yung tanawin na makikita dito. So sobrang ganda guys dahil halos yung buong Cebu, halos makikita mo talaga yung buong Cebu. Yung kagandahan ng Cebu, yung mga building structures, no? So tamang-tama yung posisyon, hindi pa umalis kasi yung barko. So naisipan ko munang kumuha ng mga videos para naman makita ninyo guys, no? So buong Cebu talaga makita mo dito guys, no? So dito nakadock yung mga barko papunta sa kung saan saang dako sa Pilipinas. Dahil ito yung main port ng Cebu. Ayan guys, kung makikita nyo, yan yung Trans-Asia. Yan yung mismong sinakyan kong barko ngayon, yung kung saan nasaan ako. Ganyan kalaki yung barko na sinasakyan ko. Yung kasing barko na yan guys, iba yung ruta niyan. So ako Cagayan. So similar lang ng barko na katulad ng kalaki. Yan din yung hugis ng barko na sinasakyan ko guys. Trans-Asia din. Pasensya na kayo sa background guys kasi nagbo-voice over ako nandito sa labas.
Na dito sa ubos yung kantin, pinang mga pagkaon.
Restaurant, sir.
Ah, lagi sige. Wa pa daw nakaluto.
So doon yung kantin sa bandang dito, banda na ano.
<laughs>
Kasi iba yung napili kong accommodation, hindi dito.
Yung piyong sa tabay. <laughs>
So sa ngayon guys, pupuntahan natin yung napili kong accommodation, which is the Torres. So napakaganda dito guys dahil aircon. So 1,700 dun sa taas, 1,000. So 700 lang naman yung ano pagitan. So nasa aircon ka na. Tapos pag umuulan, hindi mahangin, hindi ka mababasa kasi nakaano siya, close siya.
Kaya ang very water.
Paano na di akong bag sa 49.
Ako.
Oo.
Cagayan.
Cagayan.
Ano?
Sige, sir.
So dito yung ano mismong ano ko guys. Yan yung mismong ano ko, bed sa taas. Tourist 49. Tourist kasi yung pangalan ng ano accommodation na dito. So sa ngayon guys, tumatakbo na yung barko, no. Papaalis na tayo ng Cebu. Doon makikita natin yung ano, napakalaking ano barko na Tugu Maligaya. Siya yung pinaka ano, latest na barko dito. Actually, yung Tugu Maligaya mga chingko, sobrang laki. Halos mga lahati lang yung ano, yung TransAsia na sinasakyan ko. So kung makikita nyo yung mga Cokaliong, TransAsia, halos magkasing laki lang sila yung mga lumang barko siguro. Kasi yung Tugu ay based sa research ko, yun yung mga ano eh, mga bago yan. So sobrang laki ng mga Tugu na yan. Halos kalahati lang yung sinasakyan kong barko dyan guys, no? Tingnan nyo naman, so napaka high-tech din yan sa loob guys. So sana mabigyan ako ng pagkakataon na makasakay din sa barkong yan, no? Next time siguro sasakay din ako sa barkong yan para naman ma-experience ko kung gaano kaganda sa ano loob ng barko na yan. Kasi yung sinasakyan ko guys, yan lang oh, yung TransAsia, yan yung barkong kung saan nakasakay ako ngayon. Yung mga Tugu kasi, yun yung mga latest, no, na mga barko. So tingnan nyo naman ang diferensya ng pagkalaki ng barko, no. Napakaganda at saka napaka ano, high-tech kumbaga. Ibang-iba na siya sa yung mga lumang barko, no, katulad ng sinasakyan ko ngayon. But since yung TransAsia kasi yung ruta niya is ano, Cagayan, and then yung Tugu hindi naman natin alam kung ano saan siya, ano, parang hindi naman siya yung pupuntahan kong ruta. So dito na kami sa TransAsia kasi yun yung nirecommend ng kapatid ko na papuntang ano, Cagayan.
So next time siguro pag nalaman natin kung ano yung mga ruta ng 2GO. So sasakyan ko din yan guys, no, para naman ma-experience ko. Once in a lifetime experience kasi ito guys, yung kapag kapag layag sa dagat, since halos eroplano yung sinasakyan ko. But now napilitan lang ako mag barko dahil nga sa sobrang mahal ng ticket, no, papuntang Davao from Cebu to Davao, which is nagkakahalaga ng 8,000. Samantala kung nagbarko ako guys ngayon, 1,700 lang ito papuntang Cagayan. And then galing Cagayan, magbabas na lang ako papuntang Davao. So makakasulit talaga ako. Parang gagastos lang ako ng mga 3,000 kasama na yung mga pagkain, no, sa expenses. So sa eroplano, madali lang, mga isang oras, kaya lang, yun nga, 8,000. So sa ngayon guys, lumalayag na yung barko na sinasakyan ko, no. So kitang-kita naman natin yung view ng buong Cebu. Pati na yung Port of Cebu, yung mga barko na nakadaong, no. So hindi ko pinalagpas yung pagkakataon na makapagkuha ng video para naman ma-share ko sa inyo guys at magkaroon kayo ng kaalaman patungkol dito sa Cebu City experience ko, no. So ayun, napakaganda tingnan guys, no, yung mga barko na nakalinya sa pantalan. So minsan lang magkakaroon ng pagkakataon na ganito guys, dahil sa amin na malayo sa dagat yung lugar namin. So since nagkaroon tayo ng pagkakataon, so hindi ako pinalagpas yung opportunity na makapag-video. Tingnan nyo naman guys, no, kitang-kita yung buong kagandahan ng buong Cebu, no, sa banda rito, no, sa sa posisyon ko, no, sa barko na sinasakyan ko. Kitang-kita naman natin, no, yung kagandahan ng buong Cebu. Halos lahat ng mga buildings nakikita natin, mga structure, kung gaano kalaki yung Cebu, talagang kitang-kita dito sa bandang kinukunan ko ng video kung nasaan ako ngayon. So ayan, no, sobrang nangalahati lang yung TransAsia at saka yung 2GO talaga guys na maligaya, sobrang laki. Halos mga lahati yung mga barko. Siya talaga yung latest na ano. Ayan guys, no, kikita natin yung kagandahan ng buong Cebu. Halos sa lahat ng portion ng Cebu ay nahagip ng camera ko guys, no. So salamat guys, no, at nabigyan ako ng pagkakataon.
Iya bata, mao ra gyud.
So ngayon nandito tayo sa isang pasyalan dito sa Cebu, which is the lumang istruktura to guys, no, na preserve ng Cebu para naman ma-experience ng mga bagong henerasyon na makita itong kagandahan ng mga lumang istruktura.
And then ito pala yung ano guys, yung a view from the top of the hotel na kung saan ako nagstay. So makikita natin yung sa taas na bahagi. Kasi malapit lang to sa City Hall ng Cebu guys. Yan yung City Hall ng Cebu. And then yung Santo Niño and Magellan's Cross nandyan lang din sa bandang yan. So napakaganda pag mag-stay dito guys kasi hindi ka nalalayo, nandito na yung ano, parang heart of Cebu, no? Which is the Santo Niño and the Magellan's Cross. So yan naman na ano guys, view yung gabi. Kinunan ko naman yung view sa gabi para naman na may differentiate natin kung anong kaibahan, no? So maganda, masigla. Sa umaga masigla, ganun din sa gabi, mailaw, maraming tao. And napakaganda talaga ng Cebu guys. So wag niyong palalagpasin na makapasyal dito guys, no? Medyo ano lang siya, medyo mahal yung mga bilihin, but kung once in a lifetime na experience naman, sulit naman. Hindi ka naman palagi dito maglalagi. So ano lang, pasyal lang para ma-experience mo yung kultura ng Cebu at kung gaano kaganda yung Cebu. Ito naman guys, no, yung ano, Mactan International Airport. So hindi natin pinalagpas na makunan ng video para naman na may idea kayo guys, no. Isa ito sa pinakamagandang airport sa buong mundo guys, no, which is located dito sa Cebu, which is ang Mactan International Airport. Guys, salamat pala, no, sa panunood at sa suporta sa channel ko. Sana naman ay share nyo pa yung YouTube channel ko guys, no, sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Imbitahan nyo yung mga kaibigan nyo guys, no, mga kapamilya, para naman na magkaroon pa tayo ng maraming content patungkol sa bilang isang OFW sa Korea, which is mga experience ko, no, from Korea to Philippines.
Di talaga pilog.
So thank you guys sa panonood at sana'y huwag kalimutang mag-subscribe.